Ayan na mga kalakas. Naghukay na para sa ating dalawang C R. Nasubrahan gani. Nupay maot kay hollow blocks. Na mosunod na hollow blocks.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
Alright! Good morning mga kalakas. Panibagong araw at panibagong vlog na naman. Ayan, good morning Paul.
Morning, guys!
Good morning, good morning. Ayan, so nagsimula na sila mga kalakas, no? Ayan, so harap natin kamera. Ayan mga kalakas, nag-asintada na sa ating partisyon. one eight ano lang ha? one twenty lang. Ayan, so inuna natin yung partisyon mga kalakas bago tayo akyat sa taas para maisabay natin yung ating ano. Ayan, so naghalo rin dito. Ayan na mga kalakas. Naghukay na para sa ating dalawang C R. Buti malambot lang. Hmm? Buti init-init na. Hindi na ano. Ayan mga kalakas. Kulimlim na naman.
May love secret.
Delikado na naman to.
Yung bunso natin, huwag pagulin. Baka magpusa na mamaya.
May labad.
Ay.
May laban.
May, may labhag talaga. Ayan oh, tulong-tulong na oh.
Sarap pakinggan. Sana all.
Love, love, love.
My love.
Sarap, sarap pakinggan bitaw o mataga sa likod.
Mo nang matay no?
Kay di man gyud ma magamot yung likod kung magsarili kay di man maabot.
Kire. Ana. Love phone. Love phone.
Labon. Ayan, sa sunod huwag kayong papayag na hatakin kayo doon sa bahay kay delikado yan.
Nangadakpan no, una-una gina ko ganina na.
Ipaghukad ba?
Una-una gina ko ganina nangadakpan dai gabi di ay murag.
Tapos nagpahukad pa. Ayo ha.
Tingin ko.
So yan mga kalakas, tatlong patong na. Nakatatlong patong na at may asintada na rin dito yung isang C R. Ayan. So mukhang hindi sumang-ayon yung ating panahon. Makulimlim. Sana makulimlim lang, walang ulan. Ayan, so sa taas din, maglagay na rin ng porma sa biga natin, no, sa beam. Ayan, kaya i-thumbnail natin yan. Alright! So ito na mga kalakas, no. Ayan, na porma na rin yung ating isang C R. Tapos may tubo tayo dyan kasi may C R din yan sa taas mga kalakas, dalawa din. So yung isang C R ay hinuhukayan pa. Baka sobra na yan, Jake. Ha? Hinuhukayan pa yung isang C R, no? Yan, para maano siya, mapurma. Ito, pwede nyo ito ibalik, oh. Ah, pwede rin, oh, hindi muna. Okay, mapakapaka naman. So yung dalawa, nakatapos na rin one side, porma. Kulang to, no? Ah, nandun pala yung isang plywood, ah. Tabas yung mamaya.
Ayan, so mamayang hapon siguro itong mga kalakas, formado na ito. So yun mga kalakas, tara, kay wala pa naman kayong almusal. Ah, mamaya na yan, Jake. Yan, at kainan muna. Ayan, uh, lunch break muna mga kalakas.
May problema siya ka mag-breastmilk.
Kain. Kain muna yung tropa dahil wala pang almusal tong, tong mga to. Kaya ayaw mag-almusal kay puro may mga pitpita yung bunganga. Ayan, so ayun. Lunch break muna. Alright. Back to the ball game. Yun oh, naghalo na. Back to the ball game, back to the ball game. So, ayun, ah, uh, mainit na hapon mga kalakas, no? Ilagay nyo sa eskwela, ha? Ha? Mainit na hapon. At umpisa na. Against the light, ah. So, umpisa na sila mga kalakas. Ayan, yung ating dalawang C R ay unti-unti na na forma. So, kahapon pala mga kalakas, hindi tayo naka-update dahil grabe ang ulan kahapon at Pasko din. Kaya nag-break muna din tayo.
Mauna lang dahil ko bakal.
So, ito, uh, umpisa na tayo. Uh, araw pala natin ay Huwebes ngayon, no?
Duha lang kabuok. Aw usa lang.
Huwebes yung ating araw.
Para ato oh. Ana po butangan po na niya.
At yun, nakatatlong patong na tayo mga kalakas, no? So, shout out sa lahat ng mga minamahal kong viewers. Alright! Shout out sa minamahal kong viewers. Ayan, Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas. Paring Kwentong Noisky. Ah, paring Aljan, Merry Christmas. Ayan, paring Kapitan Utol. Ayan, kumusta par? Merry Christmas. Ayan, Sarayot family. Merry Christmas sa inyong lahat. Paring Bird Jason, Merry Christmas. Ayan, Ihado Bruno, Merry Christmas. Nanay Rayot, Tatay Rayot. At kay Utol Jan Rayot, Merry Christmas. Ayun. Merry Christmas din kay Ma'am L B Moico, Wilfredo Erta, sa buong Erta family. Merry Christmas kay Sir Renato Aguinaldo at sa pamilya mo, sir. Merry Christmas. At Merry Christmas sa lahat na hindi ko nabanggit, no? Sa lahat-lahat, Merry Christmas sa inyong lahat.
Ah, mga kalakas, nagkagulo na. So nakapatong na tayo ng anim. Anim. Pagkatapos yan, bakal uli ha. Ayan, nakapatong na tayo ng anim.
Wala na dira sagad na dira. Sagad na bro. Bayan ko na eh.
Sumpaye, sumpaye. Ayan, so yung ating C R. Ayan, at may tubo na. Ayan, nakahanda na rin yung ating drainage, pati yung ating sa taihan. At yung kabila, mayroon na rin. Ayan, so kunti na lang itong mga kalakas. Kunting kimbot na lang.
Kato nasangit kurang usagod. Kato.
At si Toto patuloy pa rin.
Kana kanang sunod mo nagpunita nimo.
Sakto, To? O, ganyan.
Kana taas na.
Sakto?
Mm. Toka. Taas na tara oh, sangit oh.
Sa unahan.
Kana takto ka pa po.
Ayan, ganyan.
Oh.
Ipatong mo lang siya para tumaas mo. Ano, pag, pag matapos ka na, ano, katulad dito ba? Yan. Kahit di mo na matali yan sa baba, yung taas lang. Sakto siya? Sige, kaya mag-ano ako. Huwag niyo itong kalimutan ha, ang butas oh. May mga butas eh. Silipin mo yung ano oh. Itong hollow blocks. Itong dito ka sumilip. Yan. Hindi ka malito niyan. Eh, may guide ka na dyan, hollow blocks oh.
Ayan, so naka anim na patong na tayo. Patapusin mo muna yan, yaw, tapos magbakal uli. Merinda muna, merinda. Merinda. Akalami sa Diyos, oh. Diyos talaga. Nasubrahan gani. Mupay maot kay hollow blocks.
Eh, lahat ka ba? Loya ko kung gana sa lubla.
Merinda sa. Merinda sa.
Hindi alam mo, bisa na bibi mo ay.
Umaya na yan kay kulang pa yan. May buo pa dyan, oh. Bukas kay si Jack, eh, eh ano natin dyan sa ano. Para maisama yan sa buhos. Asintadahan mo yun bukas, Jack. Ando, no? Kanto. Ipantay mo yung hollow blocks. Eh, diretso natin buhos yan. Merinda, noy!
Gidi-gidi si bibi oh.
Merinda!
Baday mo, baday mo. Kaday ko
Na, masunod po ng hollow blocks.
Doon pa ginatansi nga, mao pa na ginatansi.
Okay, dikit ako sila. O, ah.
Lakas. Natap na yung ating ano, no, tubo na papuntang safety tank. So bukas to mga kalakas, yung sa daluyan na naman ng ano, ng tubig sa shower. Yun na naman, doon natin ipatagos kabilaan. Yan to. Ito, Jake. Dandahanin mo lang. Kaya ano. So ito kasi area na to mga kalakas, ito yung tangki.
Tangke ng safety tank natin. Nakailang ano na, pangwalo na yan oh. Walong patong. So, inuubos lang nila mga kalakas yung halo. At pahinga na. Kasi si Bayaw hindi na umimik. Sakit na daw ang likod. Yan, at nakadalawang kwarto na rin. Kunting bootcamp na talaga to. Kunting bootcamp. O, tama na yan dyan, Jake. Ito na lang bukas, oh. Ano?
Ay, kung patuyo kong halo, di malabay.
Hello blocks daw. Bigyan nyo para ma matapos na. Yan, para matapos tayo, kaya magpahinga na tayo. Mukhang kulangin pa yung ano natin, ah, hollow blocks ah. Kulangin kaya o hindi na? Ilang, bilangin mo nga to. Kung pag ganun to. Ha? Dose? Hanggang doon? Ano pa yan, oh?
Si Salma, ito pa to.
one, two, three, four, five, six. Anim. Anim pa.